Hello guys, good morning. Bali, nandito nga kami sa may Tanay, sa may dike ng Wawa. Malapit yan dito sa may uh, parola ng Wawa. Yan yung bagong parola na ginawa. Bali, dalawa na kasi yung parola dito sa Tanay. Ayan, zoom lang natin. Ayan. Shout out sa mga taga-Tanay. Bali kanina diyan kami pumesto. Nag-try kami maghagis diyan ng bingwit. Tapos pagtapos diyan, wala kaming mahuli, lumipat kami dito sa may tabing ilog. Magkatabi lang naman yung ano guys eh, yung pinestuhan namin. Yung parola. Tapos itong ilog na to, uh, ito naman yung ilog na nanggagaling sa Daranak Falls. Kung alam niyo yung Daranak Falls, yan yung tubig na nanggagaling sa Daranak Falls. Bumababa yan dyan. Tapos dito yan lumulusot sa Tanay, papunta dyan sa Laguna Lake. Yan guys, yung kasama ko, kung mapapansin nyo, wala na siyang damit kasi sumabit yung kanyang pamingwit kanina doon sa may malapit sa parola. Kaya napilitan siyang lusungin yung ano para matanggal yung pamingwit niya kasi mayroon pala dong mga lambat. Eto naman guys yung aking gamit na sandata ngayon dahil wala nga tayong magamit na airgun dahil bawal. Eto, eh, inassemble ko lang yan. Yung reels na yan, na-arbor ko rin niya sa tropa, tapos dinugsungan ko na lang ng mga tubo na nahanap ko rin sa bahay. Uh, sana makahuli kami. Sige guys, stay tuned lang at uh, mangbimingwit muna kami. Ayan na nga guys, naka-umang na yung aking pamingwit. Kaya lang, kung mapapansin nyo, dito dumadaan ng dumadaan yung mga bangka kasi ito yung ano, daanan ng bangka na nanggagaling naman dito sa Laguna Lake. Yung mga nangingisda doon sa Laguna Lake na nagdi-deliver ng isda dito sa Tanay, dito sila dumadaan sa ilog na to. Doon kasi sa may bandang taas ng ilog na to, meron doong uh, pinakang sala, yung may hanging bridge. Uh, malapit yun sa papunta sa may palengke. Bale, doon sila nagbababa ng mga nahuli nilang isda.
Tapos meron ding namimili doon, merong mga pumipick up, at yung iba naman eh dinideliver nila mismo doon sa may palengke kasi malapit lang yun doon. Napakalaking bagay at napakalaking tulong para sa mga taong umaasa ng hanap buhay dito sa ano, ilog, lalo lalong lalo na yung Laguna Lake. Napakalaking tulong para sa kanila yan. Kaya sana doon sa mga taong nakatira sa may mga tabing ilog ay alagaan natin yung ating yamang tubig para abutin pa ng mga susunod na henerasyon. Marami akong mga kasamahan dito na yung matatagal nang nanguhuli ng isda rito, mga namimingwit o namamaril, nanlalambat, na nagkukwento na noong araw talagang saglit ka lang manghuli dito ay makakarami ka na ng isda. Pero ngayon eh medyo pahirapan na rin manghuli dahil nga siguro sa medyo polluted na yung tubig at uh, dumami rin yung mga isdang uh, invasive na napunta rito sa Laguna Lake. Kapag ka nga namamaril kami dito, mas malamang pa namin nakikita yung mga invasive species na napunta rito sa Laguna Lake, tulad ng mga janitor fish, mga Chinese softshell turtle, tsaka yung mga arwana o knife fish. Bali, ayan na nga guys, meron nang humahatak dun sa pamingwit ng ating kasama. Malaman natin dito ngayon kung anong isda ang ating mahuhuli.
Yun. Ano, inabot ba? <laughs> Kanduli nga. <laughs> Ay, nako. Yun guys, first catch. Baby shark.
At yun nga guys, ano, nakahuli yung ating kasama ng uh, kanduli. Uh, isa yung uri ng hito na may scientific name na Arius manilensis. At kilala rin yan sa tawag na Manila Sea Catfish. Yan ay uh, endemic sa parteng Luzon ng Pilipinas. At uh, masarap daw yan na isigang sa miso. Kayo guys, anong masarap na alam nyong luto dyan? Paki-comment naman. Kwento rin sa akin itong kasama ko na noong araw daw na pag sila'y namimingwit, yan ang pinakamabilis na kumagat sa pain. Pero ngayon, inabot pa kami ng ilang oras bago kami makahuli. Sa totoo lang guys, naninibago ako sa gantong setup ng pag-hunting eh. Kasi Mas sanay ako nung ano eh, yung mag-aabang ka ng isda at uh, kailangan mabilis ka na maputokan mo kaagad. Pero sa ganito kasi, steady ka lang, nakaupo ka lang at uh, mag-aantay ka na lang kung may kakagat doon sa pain mo. Lilipat kami doon sa may bandang una-unahan. Baka sakaling mas magandang mahuli namin doon. Dito kasi wala na kumakagat. Ayan nga guys, at uh, lumipat kami ng pwesto. Try naman namin dito. Baka sakaling dito tayo pala rin makahuli. Kaya antay lang ulit tayo. Ganito daw talaga ang uh, pamimingwit. Antayan lang. Hindi natin alam kung kailan tayo makakahuli. Kailangan pala dito ay may baong kang maraming pagtsatsaga. Ayan nga guys, at uh, lumipat ulit kami ng pwesto. Nakarating na kami dito sa pinakandulo. Hanggang dito na lang pala itong dike na ito. Ayan, yan, nakalakihan na yan. Yan, ano na yan, Laguna Lake na yan. Yan ang lawa ng Laguna. Ayan, napakalawak na lawa nito. Dito ulit kami susubok, baka sakali. Dito guys, sa lugar na to, ang daming isda. Ayan, may malalaking tilapia sa ilalim. Hindi lang siya nakikita ng camera. Pero kung naka-polarize kang salamin, kitang-kita mo to. Kung gusto nyo maintindihan yung tungkol sa polarize, panoorin nyo yung video ko na ipapakita ko dyan sa may taas ng screen. Marami yung tilapia dito, oh, pagala-gala lang. Pero ayaw nilang kagatin yung pain ng bingwit namin. Siguro gagawa ako ng ano, tirador na pantiksay ng isda. I-upload ko rin yung paggawa nun at sana mag-subscribe kayo para updated kayo pagka na-i-upload ko na yung gagawin kong tirador na pangtiksay ng isda. Yan nga guys, ano, inabot na kami ng alas dose ng tanghali at uh, nagdidilim na rin yung langit, kaya nagdesisyon kami na kailangan na namin umuwi. Okay guys, maraming salamat sa inyong panonood. Sana naman ay matulungan mo ang aking channel. Ikaw ay mag-like, mag-share, mag-subscribe at uh, hit mo yung notification bell para updated ka pa sa susunod kong mga video. Salamat!